So yun mga kalupit, wala tayo. <laughs> Video muna tayo na uh, konti lang ang booking ngayon. So meron siya pero karamihan abono. So hindi tayo kukuha ng abono kasi alam na natin ang mangyayari. Hindi naman, hindi ko naman nila lahat mga kalops. <laughs> Ah, shout out nga pala kay Mar, kay Mar J. Winston at saka kay Jeps, Jeps Vlog. Pusang gala. Ayan, pusang gala talaga. <laughs> Nagkapanood na itong mga biyahe natin mga kalops. <laughs> Ay, napakababa ng ano, napakababa ng rate. So dito lang muna tayo, ikot-ikot lang muna tayo dito sa Parañaque to Las Piñas. Kasi kung tatakbo tayo mga kalops ng malayo, talagang ano tayo, lugi. Kaya ito, video-video muna tayo. Habang pupunta tayo sa tambayan. Ayan, shout out sa'yo. <laughs> Pusang gala ka talaga. <laughs> Ayan. Ah, shout out ka pala kay Rendon. Ayan, Rendon Labador. Ayan. Siya daw ang boses ng bayan. Boses ng mga rider. Ayan, napanood ko yung video mo, idol. Ang lupit mo talaga. <laughs> Sana nga matulungan mo kami mga rider dito sa hinain namin. Kasi talagang ikaw kasi kilala ka na eh. Kilala ka ng buong bayan ng Pilipinos. <laughs> Kaya shout out sa iyo, Idol Rendon Labador. Sana nga magkatotoo yung sinabi mo, ipagtatanggol mo kami. <laughs> Ay, nako. Buhay nga naman. So, tagal ko rin huminto ng biyahe. So, ngayon lang ako sumubok hapon. Tinignan ko. So, sumubok ako ng isang biyahe mga kalops. So, ninety pesos.
ninety pesos, Las Piñas to Parañaque. Ikot ako sa kabila. <laughs> Tinisting ko siya mga kalupit talaga, ano, durog. <laughs> Hindi ka rin makakapag-double book mag-aga ng mga, mga booking. Kasi alanganin. Nag-double, nagdo-double book naman ako pero yung long distance, mga puntang Calamba, yan. Mga puntang S M Fairview, Novaliches, yan. Nakapag-double book tayo dyan. Pero pag mga ganito lang kalalapit, hindi mo makapag-double book kasi mahirap na. Alam mo naman ang mga C S, merong okay lang, kahit matagalan. Meron namang kaka-pick up mo pa lang ng items, tatawagan ka na. Sabi, oo, asan ka na? <laughs> Ganun na ang mga C S dito. <laughs> Ilalamove. Grabe. Meron nag-aapura. Minsan nananakbo ka eh. Bigla kang tatawagan. Sasabihin, kuya, asaan ka na? Asan na yung parcel ko? Akala mo naman itatakbo yung parcel. Ganun sila mga kalops. Ah, masyadong nagmamadali. So, yun. Yan ang mahirap dito mga kalops, mga ganun. Hindi mo na kasi kasi maiiwasan din yan. Hindi mo naman basta-basta pwedeng ibalik. Lalo pag malayo ka na. Hindi mo pwedeng basta-basta ibalik sa pick up. O, di ba? Pag hindi mo naman binalik, i-report ka kay Lalamove. A-action na naman ni Lalamove. Ayan, may matagalan ka lang lang konti mga kalops. I-report ka kaagad ni C S. Ito naman si C S, bigla kang tatawagan. O, si pick up mo si ganito. Asaan na? Asaan ka na? <laughs> Siyempre mga kalops naman, mga C S naman. Alam nyo naman minsan, kakaganito, tayo katulad dito, traffic. O, di ba? Kaya, sana naman ay maintindihan nyo kami mga riders. Hindi naman ora mismo eh, pagka-pick up namin ni ora mismo, andyan agad sa, ano nyo, sa bahay nyo. Di ba? Okay, malapit na tayo sa tambayan. Dito tayo mamimig up. Kasi kung doon tayo pipick up sa may sukat, ang hirap, malalayo. Kaya dito tayo, lalapit tayo. Lalapit tayo kung saan yung may pick up. Yung malapit-lapit. Asa nga pala sa mga sumusuporta nga pala sa ating pinaglalaban na bilang kaayusan ng Riders Lalamove at ng company Lala. Ayan, thank you, thank you. Dahil marami na ako nakikita na ano, marami na ako nakikita ng sumusulong ng kaayusan.
Para maayos yung biyahe naman, para hindi naman talon-talo, talon-talo. Para hindi naman duguan. Ayan, thank you sa inyo mga kalops. Kaya ako hindi ko hindi ko magawa ang ganyan kasi alam mo na, hanggang Facebook, Facebook na lang ako, hanggang post, comment. Ayan. Kasi kung mapira lang ako mga kalops, hindi ako babiyahe ng ganito. At tututokan, tututok din ako sa mga ganito. Pero kung kinakailangan talaga na mag-ano tayo, yung tatawag na makikiisa, bakit hindi? Kung sa ikabubuti ng lahat ng ating kasamahang kapwa Lalamove rider, di ba? Walang hindi. Pag sinabi, tigil pasada, no problem. Tigil pasada tayo. Kaya katulad nito, isang linggo ako hindi bumiyahe. Kasi kung bibiyahe ako mga kalops, oo, kikita tayo kahit papano. Kanya lang, eh, siyempre, ini lugin-lugin naman talaga. Kaya pahipahinga pag may time. Ayan. Ako, totoo lang, hindi naman ako totaling dire-diretso. Kasi pag mahina ang biyahe mga kalops, umi-extra ako sa contraction. Yan. Yan ang ginagawa ko. Para naman kahit papano, eh, pagdadating ng Sabado, eh, mayroong income kahit papano para sa pamilya. Kasi kung ito lang sa ngayon mga kalops ang aasahan mo sa kay Lalamove, nga nga ang aabutin natin. Kaya ito ang ginagawa kong part-time. Ayan, pag wala akong ulam, lalabas ako. Pag walang panggatas yung anak ko, lalabas ako. Yan ang ginagawa ko. Hindi kamukha dati. Talagang araw-araw ako bumabiyahe. Pero nung system na bumaba ng bumaba ng bumaba ng bumaba, ayan na. Talagang naghanap na ako ng mapapasukan. Kasi hindi tayo, hindi sasapat. Ito lang. Sa mahal ng gasolina mga kalops. Sa mahal ng gas. Tapos maintenance pa ng motor, diba? Parang yun na lang ang pinaghahanap buhay mo kung tutuusin. Kung iisipin mo ah, para sa akin. Pero awan ko lang sa para sa iba. Kasi meron ako nababasa mga comment, may mga kumikita pa, o di ba? Malaki pang kinikita.
<laughs> Yung mga nababasa ako ganun eh. Sa mga comment eh, sa group, sa mga ano, comment sa Lalamove commu-, ano, kay Philippines Community Clean. Yan. Yung mga nababasa ko, nagmamalaki pa. Kasi daw may kumita sila ng ganito kalalaki. Oh, eh, hindi, wala na tayong ano doon. Wala na tayong comment doon. Okay, pasensya na nabanggit ko lang. Pero kung iisipin mo talaga mga kalabs, alam mo, pag kumita ka ngayon ng one thousand plus sa maghapon mong biyahe, siguro malayo nang narating mo nun. Ah, kaya siguro makakaabot ka na ng ano nun. Makakaabot ka na ng Bulacan nun. O di kaya Calamba, Laguna, sa Los, Los Baños, ganun. Diba? Isipin mo, kumita ka ng isang libo maghapon. Magtatap up ka, magagasolina ka, mag-iipon ka ng panglangis ng motor. O, diba? Halos wala rin mga kalubs. Kaya ito talaga sa totoo lang pagka ganito ang sistema. Pang ano na lang ito eh. Pang sideline, sideline na lang. Pang pastime, pag out mo ng trabaho. Diba? Biyahe ka kunting oras, sabay uwi. Makakuha ka lang ng pambiling ulam, okay na eh. Pero kung talagang ito aasahan mo mga kalos pang family, naku po, sa ngayon, mahihirapan ka mga kalops. Okay, nandito na tayo, malapit na tayo sa tambayan. Tambayan ni Lala. Oo, ay, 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 doon pa pala sa kabila. Wala ko dito na. Uh, kaya wala na akong masabi. Nasabi ko na sa loobin ko. Ayan lang ang aking masasabi mga kalops. At ingat-ingat sa ating kapwa riders. Uh, sa lahat ng riders, na delivery riders, ayan, ingat-ingat sa kalsada. Okay, ha, uh, hapon na. <laughs> Nakaisang biyahe pa lang tayo. <laughs> Talagang wala. Ayaw ko naman kumuha ng malalayo kasi magkano lang, one hundred twenty-two. O, di ba? Yun lang mga halaga ng mga ano na mga kalops. one hundred twenty-two, one hundred twenty. Diba? Isipin mo, Las Piñas to Marikina, one hundred fifty-eight lang. <laughs> Okay, dito na tayo sa tambayan. Dito tayo ngayon maghintay ng booking. May makuha tayo. Siya nga pala yung GrabX, parang walang booking dito. Naka-open yung ano ko, GrabX ko, pero walang pumapasok na booking mga kalops. Bakit kaya? O talagang matumal pa.
Okay, dito na tayo mga kalops. Tambay muna tayo. Kasi mag mamimili tayo ng booking, yung alam kong hindi naman tayo argabyado. Kasi kung banat lang tayo ng banat mga kalops, eh, alam mo, yung minsan eh, yung daan, yung daan ang mahirap. Tulad dito sa Las Parañaque, minsan iikot ng iikot ka doon sa kabila. Hindi ka pa dadaan. Yung iba, hindi ka papadaanin ng ibang village. Yung iba naman papadaanin ka mga kalops, pero may bayad. Babayad ka sa gate, sampu, lima, sampu, o, di ba? Ay kung halagang one hundred lang yung deliver mo, halagang isang dala, isang dada, isang daan. O, babawasan ng twenty percent, eighty. Eh, eighty pesos matitira sa'yo. O, kung magbabayad ka sa gate ng ano, para makala-shortcut ka lang, magbabayad ka ng sampu. Wala na. Kano na lang, seventy. O yung, yung gas mo, wala na. O, paano mga kalops, hanggang dito na lang muna tayo, maghahintay muna ng booking. Wala kasi ako mga kalops camera, nabenta ko din camera ko. Uh, cellphone ang ginagamit ko. Okay, paano? Hanggang sa muli nating pagkikita mga kalops. Ingat, ingat, ingat.